Gawa tayo ng smoothie natin. Ayan. For lunch. Ito yung beets natin. Tapos yung watermelon saka carrots. At saka lagyan natin ng cinnamon powder. Yan po. Pero konti lang yung lagay natin. Half teaspoon of cinnamon powder. Pero depende sa inyo kung gusto nyo yung cinnamon powder din. So, andyan na po siya. Nilagyan ko siya ng konting water. Ayan, nandyan. At saka 1 teaspoon of cinnamon. Andyan na po siya. Tingnan niyo yung kulay. Ang ganda. O, andyan na siya. Tikman na natin. O. O, ayan na. Tatlong beets at saka ano, at saka yung pineapple at saka dalawang carrots na maliliit yung nilagay ko at saka 1 teaspoon of, ano na nga ba yung nilagay ko na yun? <laughs> Kalimutan ko na. Ayan, nilagyan ko pala ng 1 teaspoon of cinnamon powder. Ayan, tiningnan ko pa yung ano ha, balot ng <laughs> cinnamon powder kasi di ko maalala kung ano na ang pangalan niya. Kaya yun, cinnamon powder at saka beets and carrots lang. At saka yung ano, yung watermelon. So, ito na yun. Bye-bye! Ayan, magluto tayo ng bulalo.
Ayun, oh. Sino yun, oh? Sino yun, oh?
Bulalo.
Sino yun?
Ayan yung patatas natin. At saka yung, ito, repolyo. Ay, repolyo na. Gana ito yun eh. Chinese cabbage. Tapos, ayan yung pang ano natin. Pangbulalo natin, beef. Ayan, at magluluto din tayo ng ano, pinutay.
Alay!
Yan, gumagawa kami ng biko. Pero ewan ko bakit ganito ang kulay. Hindi naman ganyan ang kulay ng personal.
Nikas taga-pulot na atan.
<laughs> Dua pa yun. O, dyan, nakaluto na kami ng biko. Baga talaga ni.
Kua mang, flash ang latan mang ta ate siguro ni na signal.
Oh, mga di flash nan.
Ata camera man, Joyce. Kita man niya nagdumaan ti camera ti Samsung ko. Samsung kita niya nanti ko.
Ah, beauty ko.
Ayan na yung ano natin, biko natin.
360.
Yan yung biko na niluto natin. Kape na lang ang kulang. Ayan, kape na tayo.
Kape, biko. Yan, isa muna natin yung bawang, luya, at saka ano niya, sibuyas. Tapos ayan na yung baka natin na ano na siya, na nalipata ka dyan sa, na-blanch na siya. Tapos i-ano natin sa konti. Haan ko koma ngarud nga inkua da, iti ka, ang kuano daytoy, no haan koma nga na i-blanch, in-blanch ko la daytoy yan. Yan ko la ta kumaro in-blanch. Daytoy, adu met nga madu ti excess nga mantika na, no kastoy ti food. Ti bulalo nga kastoy. Ti bulalo nga kastoy.
Lagyan na natin ng betchin na konti para ano siya, lumambot siya. Madaling lumambot. Saka asin. Ayan, kumukulo na yung ano natin. Bulalo natin. Tapos ilagay na natin yung mais. Yan, lagay na natin yung mais niya. Hindi pa masyadong malambot yung karne, pero lagay na natin to para maluto siya. Madami din siyang mais para pagkain na rin ng mga bata. Iling tayo sa to, dumanton? Adun sa unay, Joyce? Unay pisok ko amin nun. Takpan muna natin. Maglagay na tayo ng ano, paminta at saka chicken powder. Tapos yung patis niya. Saka paminta.
Hindi pa natin pwedeng ilagay yung patatas niya kasi matigas pa rin yung bulalo natin. Yan, nilagay na rin natin yung patatas niya. Hintayin lang natin maluto siya bago natin ilagay yung Chinese cabbage. Ayan, nilagay na rin natin yung Chinese cabbage niya. Tikman na natin. Lagyan din natin ng patatas niya.
Gusto mo pa? Yes?
Hindi naman na yata kasya.
Kaya mo kay
Apo. Hindi magkasya yung isang ano.
Yes, Ate.
Apay may dakkel ko mga apay ngamin.
<laughs> Wala.
Dakkel ko mga brown. Pag-vlog mo ka, kami ni Meta, ag-apply ka. Ag-apply ka ti content monetization.
Tapos lagyan din natin ng sabaw.
Kasi di ba na-monetize na dati? Adi man naman monetize kanya. In-apply ko ti content monetization. Na-approve na. O itatama yato. Amin nun. Amin nga kwa. Ure no good mo.
Ayan na siya, luto na yung bulalo natin. So, ayan na yung bulalo natin. Luto na siya. Yan, kainan na. Ayan na yung bulalo natin. Ayan, luto na siya. So this is for tonight. Thank you for watching. See you guys next time. Bye. Stay safe, everyone.